Dalawang mukha ng isang puso. May mga kwento na hindi laging tungkol sa sino ang nagmahal ng higit. Minsan, tungkol ito sa kung paano nagtatagpo ang mga puso sa gitna ng saya, sakit, at lihim. Sa bawat tawa, tampuhan, at tahimik na pagmamasid, natuto silang mahalin, magtiwala, at pumili. Kahit hindi lahat ng katotohanan ay maibubunyag. Ito ang kwento nina Miguel, Clyde, Benedict at Sean. Apat na magkakaibigan, apat na damdamin, at isang gabi na magbabago sa lahat. Simula ng kwento. Part 1. Alam mo yung pakiramdam na lahat ng effort mo parang nauuwi lang sa wala. Na kahit anong gawin mo, ikaw pa rin nauubusan. Ikaw yung napapagod. At sa huli, ikaw yung hindi pinipili. Ganito nagsimula ang kwento ni Miguel. Isang simpleng TikTok live na kalaunan naging dahilan ng pinakamasakit niyang tanong sa buhay. Ako si Miguel. Simple lang naman ang gusto ko sa buhay. At least akala ko. Yun ang makahanap ng taong kaya akong mahalin ng buo. Yung hindi ako pagsasawaan. At higit sa lahat, yung pipiliin ako kahit maraming ibang choices sa paligid. Sa totoo lang, hindi naman ako pangit. May tsura naman nga ako, sabi nga nila. Pero ewan ko ba, minsan, pakiramdam ko, hindi sapat. Kahit anong effort kong ipakita yung attention, yung totoo kong feelings, nauuwi lang ako sa wala. Lagi akong nauubusan, napapagod. At sa huli, para bang ako yung hindi worth it mahalin.
Nagsimula lahat ng to sa isang TikTok live. Yung una naming mga pagkikita. Si Sean, kaibigan ko. Nagla-live nung gabi. Wala lang. Tambay lang ako. Nakikinig sa mga usapan habang sinusubukang kalimutan na naman yung lungkot. Doon ko sila nakita. Dalawa silang gwapo na halos magkamukha. Kung hindi mo tititigan ng mabuti, iisipin mong kambal sila. Pero mayroon din namang pagkakaiba. Si Benedict kasi, moreno. May lalim sa mata niya na parang lagi may iniisip. Si Clyde yung maputi, napakalinis tignan. Parang laging handa, tapos may confidence ng hindi mo maitatanggi. At doon sa simpleng live na yon, nagsimula yung kwento naming tatlo. Ang simula kay Benedict. Una niyang nakuha yung atensyon ko. May charm kasi siya na mahirap ipaliwanag. Hindi siya sobrang palabida pero bawat salita niya may bigat. Kaya nagka-chance na magkausap kami privately, sinunggaban ko. Nagulat ako. Hindi ko akalain na magiging magaan yung usapan namin. As in, ramdam ko yung connection. Hindi kami nauubos ng topic. At bawat reply niya, may effort. At doon ko naisip, baka ito na yung hinihintay ko. Pero hindi pala. Kasi isang araw, bigla na lang siya nawala. Hindi na nag-message. Hindi na nagparamdam. Para akong iniwan sa ere. Kaya nang dati, bumalik na naman yung tanong sa isip ko. May mali ba sa akin? Hindi ba talaga ako sapat para sa kahit sino? Ilang linggo ang lumipas, bumalik ako ulit sa TikTok live. Doon ko naman nakilala si Clyde. Same scenario. Halos pareho sila ni Benedict. Pero si Clyde, mas magaan yung loob ko sa kanya. Siya yung tipong hindi ka ba mahihirapang kausapin kasi laging may energy. Nagulat din ako kasi pareho sila ng vibe ni Benedict. Kaya nga minsan napapaisip ako, bakit parang dalawang version ng isang tao yung nakilala ko?
Gaya ng dati, nahulog na naman ako sa trap. Naging masaya, naging exciting, nagkaroon ng spark. Pero gaya rin ng dati, natapos rin. Unti-unting nawala yung messages hanggang sa tuluyang naging tahimik. <laughs> Dalawang beses nangyari sa akin. Parehong sakit. Parehong ending. At doon ko naisip, siguro nga ako talaga yung may problema. Pero heto yung twist. Habang akala ko tapos na, may nangyayari pala sa likod ng mga eksenang hindi ko alam. Si Benedict at Clyde, yung dalawang parehong nagpasakit sa akin. Nagkaintindihan na pala. Hindi ko alam kung paano nagsimula, kung sino yung unang nag-initiate, pero parang habang unti-unting tumitigil sila sa pakikipag-usap sa akin, sila naman yung nagiging malapit sa isa't isa. Nung una, ayaw kong paniwalaan. Baka nagkataon lang. Baka friendly lang. Pero habang tumatagal, mas lumilinaw. At doon ko naramdaman yung pinakamasakit. Hindi lang pala ako iniwan. Hindi lang pala ako binaliwala. Kundi parang pinagtagpo lang nila ako para sila ay magtagpo. Ang sakit na hindi mo masabi. Alam mo yung feeling na ikaw yung naging tulay? Yung dumaan sila sa buhay mo hindi para makilala ka, kundi para makilala nila yung isa't isa. Napaisip ako, ba't ganun? Gwapo naman ako. Mabait naman ako. Hindi naman ako boring, pero bakit parang lahat nawawala? Parang lahat laging kulang.